Hello, Bebang! Hello, Bebang! Naku, walang sumasagot sa telepono. Wala ata si Bebang tsaka si Princess.
Iska!
Yari, yung amo ni Mama, paparating. Matapang pa naman yon.
Ano gawa-gawa mo dyan, Iska?
Wala po, Ma'am Lucy.
Ginagamit mo na naman telepono ko? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo yung gamit?
Tatawagan ko lang po sana yung kaibigan ko na si Bebang tsaka si Princess sa Pilipinas.
Pasaway kang bata ka! Hindi ka sunod utos ko! Bawal tawag sa telepono ko!
Sorry po, Ma'am Lucy. Hindi na po mauulit.
May parusa yung gawa mo! Matitikman mo to!
Aray ko po, Ma'am Lucy! Nasasaktan po ako!
Ayaw ko pasaway bata dito sa loob bahay!
Mama! Tulong! Sinasaktan po ako ni Ma'am Lucy!
Magsusumbong ka pa talaga sa mama mo?
Tama na po! Masakit! Madam Lucy! Huwag niyo po saktan yung anak ko! Mama!
Greta, yung anak mo pasaway, may kasalanan sa akin!
Ano po kasalanan niya? Bakit niyo po siya pinaiiyak?
Ginagamit niya telepono, wala siyang paalam!
Totoo ba yung Iska? Ginamit mo yung telepono? Di ba? Pinagsabihan na kita. Huwag mo gagamitin yon. Tatawagan ko lang po sana mama si Princess tsaka si Bebang para kamustahin sila. Pero anak, bawal gamitin yung telepono. Magalit talaga sa atin si Madam Lucy. Mama, miss ko na po si Bebang tsaka si Princess. Gusto ko po sila makausap.
Makulit ka talagang bata ka? Bawal gumamit ng telepono dito. Naiintindihan mo ba?
Aray ko po! <laughs> Ma'am Lucy! Tama na po! Huwag niyo na po saktan si Iska!
Pagsabihan mo yung anak mo, Greta. Kung hindi, papalayasin ko siya dito.
Opo, madam! Pagsasabihan ko po siya! Hindi niyo na po gagamitin yung telepono! Huwag niyo na po siyang palayasin!
Mabuti kung nagkakaintindihan tayo. Ikaw, Iska, huwag kang pasaway ha. Kung hindi, palalayasin kita dito.
Opo, Ma'am Lucy! Sorry na po!
Greta, aalis ako bahay. Huwag kayo lalabas.
Opo, madam! Ha? Anak ko, okay ka lang ba? Mama, ayoko na po rito sa Hong Kong. Gusto ko na pong umuwi ng Pilipinas. Anak, hindi pa pwede. Magalit si Madam Lucy. Di ba? Nagtatrabaho pa ako sa kanila. Ayoko na po dito. Matapang po yung amo nyo. Sinasaktan po tayo. Sorry, Iska, kung pinapunta pa kita dito, nararanasan mo tuloy yung ginagawa sa akin ng amo ko. Umuwi na lang po kasi tayo sa Pilipinas, Mama. Doon na lang po kayo magtrabaho. Gusto ko na lang umalis dito, anak. Kaso, wala akong naipong pera. Pamasahe pabalik sa Pilipinas. Ang hirap din pala ng buhay niyong O F W, Mama. Nagtitiis kayo para may padala sa aking pera.
Kahit sinasaktan at nagugutom kayo, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nyo. Gagawin ko lahat para sa'yo, Iska. Kahit nakakalungkot at nakakapagod, magsusumikap ako para sa kinabukasan mo. Salamat po, Mama, sa pagsasakripisyo. Pero, mas gusto ko, doon na lang po tayo sa Pilipinas para magkasama at masaya po tayo kasama si Lola. Hayaan mo, anak, gagawa ko ng paraan para makaalis dito. Mag-ipon ako ng maraming pera para makauwi na tayo. Marami pong salamat, Mama. I love you. I love you din, Iska. Opa! Papa Jesus, sana tulungan niyo po kami ni Mama makalis dito sa Hong Kong. Gusto na po namin bumalik sa Pilipinas. Sana po, dinggin niyo yung aking panalangin. Amen.